I'm a lit kid B.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Yon, magandang araw. Kamusta kayo dyan mga tropa? O, ngayon nakalabas na naman tayo. Unang vlog natin sa 2024. Medyo na busy ngayon pagkapasok ng taon. Yun, medyo kota tayo ngayon. Maaga kumota. Kaya lang, double booking na lang tayo. Hindi na tayo triple booking. Hindi katulad nung magpapasko, grabe. Sobrang hataw nun, no? Ngayon, nandito ako sa may Taytay. Ito yung paborito kong ruta eh. Valenzuela, Taytay. Taytay to Valenzuela. Maka dalawang pares lang ako noon. Kota na yun. Labas na. Makikita na ako ng maganda nun. Ayan, ngayon mga dala ko. Ayan. Puro damit dyan. Ang Taytay, syempre, kilala sa damit, sa tela. Yan. Yan sila kilala. Ngayon, medyo makulimlim. Mukhang uulan to eh. Hindi pa ganong makulimlim. Pero papunta doon sa Valenzuela. Yan. Pa-north. Pa-norte. Yan. Medyo doon siguro umuulan na. Yan, kaya ako nakapag-vlog kasi wala na, full na ako eh. Naka, ano na to eh, double booking na. Double booking. Dito sa gitnang upuan, tapos sa likod, meron na akong sakay. Kaya petiks na. Kota na rin. Labas na yung panggas. Medyo maganda rin yung papunta ko rito eh. Valenzuela to Taytay. Ito yung maganda kasing ruta. Kasi sa akin parang relax to eh. Ayoko sa Maynila eh. Sa Maynila kasi ang daming ano, ang daming parang mga referee ba. Alam niyo kung bakit parang referee?
Yung parang naghahanap sila ng mali eh. Naghihintay sila magkamali ka para mahuli ka. Eh syempre, pagka nagkamali ka, nandun yung 50-50, yung iba nanunuloy. Tapos, yung iba naman nangongotong. Hindi pa rin nawawala yung mga nangongotong na yan. Lalo pagka yung diesel ang dala ko, diesel, mga SUV, yan, mga van. Delikado po yan sa Maynila. Beep! Hindi ko na lalatin. Basta meron akong hindi magandang experience sa mga nanguhuli. Babae pa yung namumuno, no? Babae pa yung pinaka-head nila. Ayun. Talagang, siyempre, nahuli. Kunyari, ano, lumagpas ako sa yung pinaka, ano ba, yung limit ng, yung boundary ng maruming ano, tambucho. Yung masasabihan kang smoke belching na, smoke belcher, yan nga ganyan. Isang ano eh, isang palabas eh. Isang palabas yung huli niyan. Alam nila yung mga diesel na ano eh, na mga sasakyan. Paparahin ka nila niyan. Tatakbo pa sa gitna ng daan yan. Parang buwis buhay pa yung ginagawa nila eh. Nakikita nila humahataw yung sasakyan, bigla nilang paparahin. Di ba? Pwedeng mabangga mo yun eh, kung biglang bubulaga sa'yo eh. Hindi dagdag kaso pa, no? Eh di ako, nahuli nga ako dyan, banda sa may, ano, sa may Gil Puyat. Galing akong Baclaran. Pagka, ano, papipilahin ka nila dyan. Kadalasan niya, mga crosswind, yung mga L300, yan. Yan mga hinuhuli niyan. Tapos, sigurado may smoke belch ka eh. Kasi, sila yung tatapak. Tatapakan nila ng sagad yung ano, yung gas. Yung menor mo. Eh kahit ano sasakyan eh, kahit siguro gasolina, uusok eh. Sa pagbira mo ng ganun eh. Eh, sa madaling sabi, ayan, nahuli na nga. Hindi usap-usap na. Sabi ko, baka pwede po natin pag-usapan naman kasi ano ba yung gusto mong pag-uusap? Sabi sa akin nung head.
Eh baka pwede pong warning po muna. Sabi ko na kasi dayo naman po ako. Tsaka hindi ko naman po sasakyan to, pinamaneho lang po sana, nakisuyo naman po sa akin. Tapos, di nandyan na yung ano, yung litanya, no? Yung litanya ng, kasi kapag ito bumaksak, tatanggalan ka ng plaka. Pagkatanggal sa'yo ng plaka, 2,000 to boss. Pero kailangan mo muna pa-emission to para makita namin na hindi ka na smoke belcher. Di, ano, pananakot na ng mga dakilang mangungutong yan eh. Mga pananakot na ng mga dakilang mangungutong. Tapos, yung sabi ko nga, baka pwede, ano, warning na nga, hindi pwede, sabi nga nun, hindi pwede. Tanggalin na lang natin yung plaka mo, ganyan, ganyan. Di ako naman, sa akin, ang laking abala nito, pagka tatanggal, pupunta pa ulit ako sa Pasay yata yung main nila eh. Yung makukuha na niya, tapos magse-seminar ka pa kuno. Diyos ko. Tapos, baka pwede naman po, magbigay naman po ko ng pamerienda, sabi ko ganun. Ba't magkano ba yung pamerienda? O sige, yung 2,000, yung ano, kalahati na lang, sabi niya ganun. Wala po akong ganun, 500 lang po yung mga bayad sa akin dito eh, sa pagmamaneho eh. Baka pwede, ito na lang po. O sige, sa susunod ah. Sabi niya sa akin, sa susunod ah, hindi na kita paanuhin. Kung ganyan lang 500. O sige na, ipit mo dito. Aabot ko sa iyo itong ano, itong lisensya mo. Tapos iipit mo dito sa kunyaring lagayan mo. Ha? Doon ako talagang yung sistema na ganun. Parang ano eh, parang mahulog ka sa mousetrap eh. Kasi talagang abalahin ka nila eh.
I'm a lit kid beat.
Sino ba hindi maaabala dun? Di ba? Tinakot ka na kagad, 2,000, seminar. Tapos, hindi naman talaga mausok yung sasakyan mo. Naging mausok kasi nga binira. Tapakan mo, bansagad yung gas eh. Di ba?
Parang mousetrap eh. Kaya ako, ayoko talaga sa ruta ng Maynila. Kaya gusto ko, ruta ko Valenzuela, papuntang Marikina, Cainta, Pasig, Antipolo. Yan, okay sa akin yan. Nakakapamasyal pa ako. Kahit paano. Yung pagka napunta ka sa Antipolo, di ba? Probinsya feels. Yun lang eh. Habang nagtatrabaho ka, <clears throat> nai-enjoy mo eh, di ba? Tapos, pagka na-enjoy mo, nare-relax ka, tatanggal yung stress mo sa katawan, di ba? Yun lang. Yun lang, maging masaya tayo dun. Masaya na tayo sa mga simpleng bagay. Oh, eto yung ano, nandito na ako ngayon sa may ano to, Cainta. Teka. Eto, relax lang. Talagang bihira lang naman mga traffic dito. Kadalasan na traffic dito yung ano, rush hour eh. Kaya dito, medyo kabisado ko na mga lusutan dito. Pagka pauwi na, nakuha ko yung gusto kong ruta pa Valenzuela, di ba? O kaya pa Caloocan. Yan, sa may Felix. Pasok ako dyan sa Felix. Tapos sa Felix, U-turn ako sa ano, MacArthur tuloy. Sa Marcos Highway. <laughs> Yan. Tapos nun, dire-diretsuhin ko na yung Katipunan. C5 hanggat Katipunan. Yan. Katipunan. Tapos, pwede na ako sa Mindanao. Yan, doon kadalasan eh, ang ruta ng pauwi ko, yung mga napipick up ko, puro pa Mindanao yan. Tapos, may madudugtukan yan ng pa Valenzuela. Yung Mindanao Ave, dikit na dikit lang naman yan sa Valenzuela. Boundary yan nga yan eh. Pagkatapos ng Mindanao Ave, nandyan yung ano, yung Smart Connect. Mindanao to Valenzuela. Yon. Yan ngayon, 3:55 PM. Unang araw ng February. Kaya maluwag. Maluwag siya. Thursday ngayon. Relax lang. Ganyan.
Tapos kapag ka sa biyahe, nood-nood sa TV Plus kapag ka matraffic. Diba? Okay din may TV Plus eh, kahit hindi ka masyado nakapanood na napapanood mo pa rin yung napapanood, naririnig mo pa rin yung mga ano, yung gusto kong pinapanood palagi, Showtime eh. Kakatanggal ng stress si Vice. Vice Ganda, sila Bong, sila Jong. Nakakatuwa lang. Kaya iwas tayo sa stress, iwas. Kapag ka na-stress ka habang nagmamaneho, naku, magiging mainitin ulo mo. Hanggang sa mapaaway ka, Diyos ko, sa maliit na bagay. Pagka napaaway ka dyan, baka ma-viral ka pa, di swerte. Sumikat ka bigla. Tapos, pagka sikat mo bigla, mga ilang araw lang, o kinabukasan, may tatawag na sa'yo. Yung pala, natulpo ka na. <laughs> Diba? Dito ko na puputulin to. Lagi kayo mag-ingat, mga brother, mga sister, mga tropa. Lagi kayong sasama sa biyahe ni Byaherong Balbaro. Out!